Sa dalawang bagong kasal, ano ang unang tinatanggal ng lalaki sa babae? Ate, kapag nagawa mo itong mahulaan nang hindi matatapos ang 3 minutong oras mo, sa'yo na ang 1,000 pesos na ito. Kunin mo. So, paano ate? Ready ka na ba?
Ready na ako.
Yon, okay. So, kung ready ka na, your timer starts now. Sige ate, hula.
Doon kinakasal, dalawa.
Oo, anong tinatanggal sa dalawang bagong kasal? Ano ang tinatanggal ng lalaki sa babae? Ipaliwanag mo ha kung bakit.
Una, syempre, bagong kasal.
Oh, yun, okay.
Tatanggalin yung ano no, syempre.
Pag kinasal kayo, mag-honeymoon kayo.
Oo, pag Mag-honeymoon.
Yeah. <laughs> Okay, tama. Okay, sige, diretso.
Mag-honeymoon, syempre, tatanggalin yun. Ng gabi na eh.
Gabi na.
Tatanggalin yung bra.
Bra! <laughs> O sige, ano ba? Ipaliwanag mo muna. Malay mo, matamaan mo.
Ang bra. Tapos, yung bra, syempre, di ba tinatanggal yun?
Oo, yun ang tinanggal sa iyo nung kayo'y bagong kasal.
Syempre naman, kinasal kami, bagong kasal eh.
Oo, galing.
Sumunod na tinanggal sa akin yung ano, yung panty.
<laughs> O sige, tuloy.
O bakit?
Malay, tuloy lang, tuloy lang.
Ano?
Baka matsyempohan mo tama.
Ano bang gusto mo tanggalin, di ba panty?
Oo, bukod doon, ano pa?
Bra.
O, tapos, anong ginawa ninyo?
Ano pa ba?
Baka may ginawa kayo.
Meron syempre. Ano tayong ginawa?
Yeah.
Okay. <laughs> Doon tayo para magpainit, di ba?
<laughs> Okay. Pero sure ka na sa kasagutan mo na ang tinatanggal ng lalaki sa babae ay bra at panty.
Oo. Bra. Bra, saka panty.
Sigurado ka na ba sa bra at panty?
Sigurado ako dun.
Hindi na magbabago ang isip mo.
Hindi na.
Pwede bang palitan?
Hindi na. Yun lang talaga tinatanggal dun eh.
Sure na. Okay, sige ate, dahil ang sagot mo ay bra at panty sa ating katanungan sa dalawang bagong kasal, ano ang unang tinatanggal ng lalaki sa babae? Ang sagot mo ate ay bra at panty. Dahil bra at panty, mali! <laughs> O sige, hula. Tuloy-tuloy lang ang hula ate dahil meron ka pang oras.
Mali yun.
Meron ka pang 1 minute and 22 seconds para sagutin yung katanungan.
Wala na may iba tinatanggal lang yun talaga eh. Bra at panty.
Oh.
Oo. Yun lang talaga.
Ano pa?
Pag mag-honeymoon, bra at panty ka tatanggal eh.
Okay. Bale kayo ay nag-honeymoon ng asawa mo dati nung kayo ay kinasal at yun agad ang tinanggal sa iyo.
Oo, yun talaga eh.
<laughs> Ano bang naiisip mo pag kinasal kayo ng mga tinatanggal?
Wala naman eh. Basta yun na lang alam ko.
Dito ka lang humarap, te. Dito ka lang humarap. Okay.
Siyempre, damit.
Damit.
Bra, bra, tas panty.
Yun.
Oo.
Pagkatapos nung matanggal, anong ginawa nyo? <laughs>
Siyempre, nagpunta kami doon sa mainit.
Yeah. Sa mainit.
Nagpainit na, di ba? Oo.
Ba, maganda. Maganda itong kasagutan sa ating katanungan, mga katropa.
Oo, di ba? Ano pang gusto mong tanggalin?
Tuloy-tuloy, mali yung sagot mo. Ate, mali. Meron ka pang 45 seconds. Mahaba pa yung oras mo.
Teka lang, mag-iisip pa tayo kung ano ba tinatanggal ng magbagong kasal.
Sige, last 38 seconds.
Kasi, wala talaga yun na taga maisip ko eh. Bra at panty.
Ole. Okay, so yung tanong, bibilisan ko ha. Sa dalawang bagong kasal, ano ang unang tinatanggal ng lalaki sa babae?
Isipin mo mabuti ate, mahaba pa yung oras mo, kaya pa to.
Ano ba? Panty at bra lang talaga alam ko eh.
<laughs> Ibig sabihin sa honeymoon ka napunta, hindi yan ang tinatanggal, mali yan. Okay, isipin mo mabuti ate, meron ka pang...
Meron pa ba? Pagbagong kasal, tinatanggal.
Okay. Last 10 seconds, isipin mo mabuti.
Ay, alam ko na, alam ko na, alam ko na, alam ko na.
Ano?
Apelido!
Wow, <laughs> sure na! Grabe, sure ka na sa apelyido?
Sure na ako doon, apelido. Kasi di ba, pag bagong kasal, pag dalaga ka, tatanggalin mo yung ano, di ba?
Oo. Okay. Mag-iiba yung apelyido mo.
Oo.
Mapapalitan ang apelyido ng asawa mo ng lalaki.
Lalaki.
Ate, ang galing mo. Akin na muna yung 1,000. Ate, ang galing mo. Ilang segundo nahulaan mo ang tamang sagot. Dahil dyan, meron kang 1,000 pesos. Tanggapin mo.
Salamat, katropa. Nanalo ka ng 1,000.